So yun mga kalahi, ito yung ating huli kagabi oh. Yan. Matagal-tagal tayo nakapanghuli. Yan yung ating huli oh. You know. Yan. Close up, close up. Close up, okay, close up. Close up.
Ah, close up.
Forward baga. Ay, gado. Yan. Yan yung ating huli oh. Oh. Yan. Magtira lang tayo ng pangulam natin mga kalahi. Ay, ito natin. So, pangulam natin ito mga kalahi. Tira lang tayo ng ating pangulam. Tama siguro to. So, ito. Yan, ito yung ulam natin. Tapos ito, binta na lang natin mga kalahi. Binta na lang natin ito.
Ako lang maupak ya.
Hindi, blagon ko pa rin.
Ikaw na mag ano.
Babo. You know, ito yung ating huli kagabi mga kalahi. Yan. Ito yung good fish. Timbungan o tiaw, tawagin sa amin. Tambak. Danggit. Yan. Tapos ito, asulan. Ang pinagbabawal na teknik. Locos. Yan. Ating mga nahuli. Alright. So, i-separate natin ito mga kalahi yung pang-ulam natin. Tsaka yung bibinta natin mga kalahi. Yan, para may ulam tayo mamaya. Pero ngayon, magkakatay tayo ng baboy. Pabilin lang kita eh. Ulam. 1, 2, 3, 4, 5. Yun. Ating pangbinta mga kalahi.
Isang kilo pa ba dyan? Yun, ito yung bibinta natin mga kalahi. Isang kilo to. Tapos to, tira natin. Nasa 3/4 to mga kalahi. Ulam natin to. Right. Yun, bye-bye. Love you.